Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga bagong move na gagawin ng Chicago Bulls ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Toronto Raptors. Kasunod nga po mga katrops ng pagkakabigo ulit ng Chicago Bulls na makapasok sa East Playoffs ngayong season, ay malinaw na kailangan na nga po talaga nilang gumawa ng pagbabago sa kanilang kupunan, lalong-lalo na sa kanilang lineup. Kaya expected na nga po na isa sila sa mga magiging aktibong team sa pagbubukas ng free agency market at trade market sa July. Sa katunayan, plano na nga po nilang i-offer sa ibang team ang dalawa sa kanilang mahalagang players na sina Zach LaVine at Alex Caruso. Maliban na rin nga po sa pag-trade nila ng kanilang mga manlalaro at ang pagkuha nila dito ng mga bago, ay kailangan na rin naman nga po nilang bumitaw ng ilang mga mahalagang players dito, kagaya na lamang ng kanilang sentro na si Andre Drummond na magiging isa ng ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kasalukuyang kontrata sa kanilang kupunan. Bagamat man nga po center naman ito maglaro bilang isang backup big man ay hindi rin naman nga po siya nakakatulong sa kanilang mga laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Toronto Raptors. Ayon nga po mga katrop sa inalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang N B A insider, plano na nga daw po ng Toronto Raptors na kunin ang natitirang team option ni Bruce Brown na umaabot ng mahigit sa twenty-three million dollars, gayong balak nga po nila itong gamitin sa isang trade ngayong offseason. At isa nga po sa mga naibalitang team na expected na makikipag-agawan sa kanya ay ang Los Angeles Lakers, since matagal na rin naman nga po nila itong target na makuha at may dagdag sa kanilang lineup bilang kanilang sixth man. Nag-average nga po ngayong season si Bruce Brown ng twelve point one points, four point seven rebounds at three assists per game sa kanyang forty-seven point five percent shooting, kaya magagamit nga po nila ito para maging bagong point guard ng kanilang kupunan. Pero hindi rin naman nga po magiging madali para sa kupunan ng Lakers ang pagkuha nila sa kanya, since kailangan muna nga po nilang kumbinsihin ng front office ng Toronto Raptors sa pamamagitan ng pag-offer ng isang magandang trade package na posibleng buuhin ni Gabe Vincent, isang future first round pick at isang future second round pick. Pero syempre titingnan pa rin naman nga po nila kung papayag dito ang front office ng Raptors ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.